For today's video mga ka-frenzy, tayo po ay magawa ng sampalok na candy. Dahil nga po masarap itong ngut-ngutin at pwedeng pwede din po itong gawing pang negosyo. Kaya naman po kung maraming bunga ang inyong puno ng sampalok, abay gawin na ninyong sampalok candy. At ayan na nga po mga ka-frenzy, tayo po ay umakyat na sa puno ng sampalok at tayo po ay mangunguha ng ating agawing candy. Ay talaga naman pong buwis buhay na naman itong ating ginawa. Ay nako po, ang masasabi ko lang talaga ay napakahirap kumita ng pera, pero napakadaling gastusin, gayon. Buti na lang po baya at full support itong aking mga kapitbahay at ako'y tinulungang mamulot na mga pinanguha kong sampalok. Basta daw po ay apatikimin ko lang sila ng sampalok candy. Tayo nga po ay mababa na dahil marami-rami na po yung ating napanguha at alagay na po natin dito sa ating lagayan. At ito na nga po ang katas ng aking pinag-akyatan sa puno at medyo marami-rami din. Kaya naman po yung mga mahihilig dyan magbash na mga content creator na gusto lang namang kumita ng pera ay suportahan na lang po ninyo, lalo na po kung matitino naman ang kanilang mga content dahil hindi din po biro ang paggawa ng content. Ang i-bash nyo na lang po ay yung mga content creator na halos labas na ang kaluluwa sa pagko-content. Yun po yung mga influencer na hindi maganda lalo na sa mga kabataan. At pagkatapos nga po nating magbalat ng sampalok ay magsangag naman po tayo ng one cup all-purpose flour. At pagkatapos nga po ng ten minutes ay atin na pong ahunin yan at maglagay na po tayo sa kawali ng two cups na tubig. At ilagay na po natin yung ating binalatang sampalok at maglagay na rin po tayo ng three fourths na asukal. At atin pong halu-haluin para po matunaw yung ating nilagay na asukal. Ay talaga naman pong nakakapaglaway itong ating sampalok. At pagkatapos nga po ng ilang minuto ay ayan, natunaw na po yung ating asukal at ilagay na po natin yung ating sinangag na all-purpose flour. At haluin lang po natin ng haluin hanggang sa magbagkat yung ating agawing sampalok candy. At kung nakakapagod nga pong umakyat sa puno ng sampalok, abay nakakapagod din po maghalo ng maghalo. Kaya naman po pag ito'y naluto natin at naibalot ay talaga naman pong napakadami din ito, kaya sulit na sulit din po ang ating pagod. Pag ganito na nga po ang kanyang texture ay atin na po yung ahunin. At palamigin po muna natin yan bago natin balutin. At pagkatapos nga po natin palamigin yan ay itakal na po natin dito sa maliit na kutsara para po ay pare-pareho ang laki. At ilagay na po natin dito sa puting asukal. At pagkatapos nga po nating takal-takalin yan ay ilagay na po natin dito yan sa plastic at atin na po yung abalot. Dahil po pag pinilipit na natin yung magkabilang tabi niyan ay nagiging bilog na po talaga siya, kaya pwedeng pwede na po talaga yung ibenta. Dahil nga po mahal na ang presyo ng asukal ngayon, yung isang piraso pong ganito kalaki ay pwede na po nating ibenta yan ng tatlong piso. Pwede rin naman pong pahaba style yung agawin po ninyong sampalok candy, depende po yan sa trip ninyo. Pero para po sa akin ay mas okay po ang ganari para po ay diretso na agad sa plastic, hindi na po tayo magbilog-bilog. Kaya naman po kung maraming bunga ang inyong sampalok, abay gawin na po ninyong candy. Ay ari naman pong inagawa kong ari ay hindi ko naman po pangbenta. Ari po ay inagawa ko laang at ako po baya talaga ay makamahilig sa ngutngutin. At gusto ko din po baya naman pagkatapos kong kumain ay ako'y may nalalasahang matamis. Ayan na nga po yung ating natapos balutin. Meron pa pong natitira kaya laang kinulang po tayo sa plastic kaya alagay na laang po natin sa Tupperware. At ayan na nga po, tikman na natin yung ating ginawang sampalok candy. Talaga naman pong ayos na ayos aring ngut-ngutin at panghimagas, lalo na po pag ako'y nakatambay din sa aking kubo. At pwedeng pwede rin po talaga itong pangbenta. Pag kinagat mo po talaga siya ay medyo malambot-lambot kaya ayos na ayos po aring ngut-ngutin. Ay, ang sabi nga po ninyo, pag ngut-ngutin ay hindi inaubos kaya po tayo ay magatira. Mga ka-Frenzy, pasubscribe na lang po ng aking YouTube channel. Thank you for watching.